Good morning everyone! So guys, for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo ang view ng Jumeirah two. So guys, andito ako ngayon sa Jumeirah two. Look guys. Tingnan nyo. Diba? Ang ganda. Grabe ang buhangin, oh. Ang taas, oh. Guys, so nakita nyo yung white na yan, oh. Oh, buhangin yan guys. Tinatambak nila. Diba? Gumagawa sila ng uh, extension. So, look guys. Kung nakita nyo ang Burj Khalifa, ah, sorry. Bur Burj Al Arab. Look guys, oh, you know. Yan, i-zoom natin para makita nyo. And look guys, ikot ko kayo. So, diba? Ganda ng view. So, iikot ako dyan guys sa kabilang side para makita ko ang view. Kasi bago na naman yan dyan eh. Look guys. Yan, look. Oh. Daming mga bata oh. Naliligo. So, yan guys, sa likod natin. Sorry, sa harap na natin. Ito yung beach. Look guys. Daming naliligo. So, ang ganda dito kasi hindi siya crowded. O, di ba? And yung mga bata, mayroon silang playground. So, makikita natin guys yung pinakamataas na building sa buong mundo, ang Burj Khalifa. So, dyan tayo nag-work. Dyan sa guys. Tingnan nyo. Ang daming naliligo. Look guys, yung, kung nakita nyo yung yellow sign, yellow na mga, parang mga buya, buya ang tawag niyan eh. Ewan ko ang tawag sa ibang term niyan. So guys, tingnan nyo, hanggang doon lang at hindi pwedeng lumampas ang mga naliligo. Okay? Yan guys. Diba? Ang daming nag-outing. Yan guys. Diba? Yan yan ang view dito sa Jumeirah two. Diba? Andito, andito tayo guys sa tulay. Ah, uh, tatawid papunta doon. Mga bahay na yan guys, tingnan nyo. Diba? Grabe no? Grabe yung pag-develop ng ano nila. Ng Dubai, napakaganda. Ang gaganda ng mga bahay. Oh, tingnan nyo oh. Yan oh. So, Ano dito guys? Maganda. So, yun guys. Pakita ko sa inyo ang aking mahiwagang bike. So, may baon pa akong tinapay para sa mga ibon na madadaanan natin. So, itong tinapay na to para sa mga ibon. Tingnan nyo guys. So, tingnan nyo ang bike natin. Diba? Yan. So, yun guys. Thank you, thank you so much for watching. See you in my next video. Bye guys.